Ciao raga, musta na ga? Welcome sa inyong lahat. I am Chad and I will be your guide. Raga, pag-uusapan natin sa video na are ay important updates at saka important dates to remember regarding sa Decreto Flussi para sa year 2026. Raga, mark your calendar dahil ibibigay ko sa iyo ang previsto na schedule ng click day para sa mga work sectors na kasama sa Decreto Flussi para sa taon na 2026. Ano ga ang sabi ng gobyerno at bakit hindi nila ia-abolish ang click day na iyan? Sa halip ay magpapatuloy pa din despite na madami ang nagsasuggest na alisin na iyan. Ang detalye raga, dopo ng sigla, partiamo. Kung nakakasubaybay ka raga sa aking mga videos, ay nakapag-upload na ako ng dalawang videos regarding dito sa Decreto Flussi para sa next 3 years. Specifically, para sa Decreto Flussi ng 2026, 2027 at saka 2028. Are ang mga videos na na-upload ko na prima. I suggest na pakipanood mo para sa iba pa ng mga info at malamang na masasagot sa mga videos na iyan ang mga possible questions mo. Recap lang muna tayo ha. Ang nakaset na quota para sa next 3 years na Decreto Flussi ay 497,550, almost 500,000. At allotted para sa year na 2026 ay 164,850 na workers. Ihanda ang iyong kalendaryo raga at arina yung previsto na schedule ng click day para sa Decreto Flussi for the year 2026. Ang unang schedule ay sa January 12, 2026 at 9 a.m. para sa sektor na seasonal work, yung lavoratori stagionali doon sa agricolo or agriculture. Ang slots na available para diyan ay 47,000. Sunod na click day naman ay para pa din sa seasonal work, para pa rin sa lavoratori stagionali, pero para naman doon sa sektor na turismo. Ang schedule ng click day para diyan ay sa February 9, 2026. Ang slots available para naman sa turismo ay 13,000. Ang sunod naman na click day ay para doon sa mga non-seasonal workers or lavoratori non-stagionali at saka doon sa mga lavoratori autonomi or self-employed workers.
Naka-schedule iyan sa February 16, 2026. Ang slots na available para naman diyan ay 76,850, na kung saan ay 650 ang para sa self-employed or autonomy. At ang natitirang malaking parte ay para sa logistica, commercio, sanità, tessile e metallurgico. At para sa hinihintay ng madaming mga kababayan nating mga Pilipino din sa Italia, maging sa labas man ng Italia, para doon naman sa sektor na assistente familiare, meaning para doon sa mga colf e badanti or domestic helpers at caregivers. Ang schedule ng click day para diyan sa sektor na yan ay sa darating na February 18, 2026. At ang slot na available para sa sektor na iyan ay 13,600 ngayong 2026. Kasabay niyan ay yung sa tinatawag na lavoratori qualificati gaya ng manager, artisti, start-upper at saka freelancers with limited slots laang na 500 kada taon. Ano ga sabi ng gobyerno at bakit mananatili pa rin ang click day kahit na madaming nagsasabi at nagsasuggest ng reforma na alisin na iyan? Nakasaad doon sa dekreto na yung mga nagsusulong na alisin ang click day ay marahil ay nagmamadali daw sila na alisin yan at palitan ng ibang mekanismo na maaaring hindi naman angkop sa plano at mahirap na ipatupad sa kontekstong Italiano. Sa halip, naniniwala ang gobyerno sa isang unti-unti or gradual approach. Ayun Raga, umaasa ako na ang short video na rin ay nakatulong sa iyo at nalaman mo yung mga schedule ng click days para sa susunod na decreto flussi para ikaw ay makapag-mindset at ikaw ay makapaghanda. Sana rin ma-share mo sa iba, lalo na doon sa mga kakilala mo na alam mo na makakatulong sa kanila ang content ng video na are. Maraming salamat sa panonood mo. Maraming salamat sa suporta mo. This is Chad, and always remember, Chad will guide. Grazie raga, alla prossima!